Akala mo hindi kita ipapakontempt? Papakontempt kita dito. Kaya ayusin mo yung pagsagot. Now, Mister Chairman, let me ask lang, Vice, ah, Mayor. Mayor, mayroon ka bang, mayroon ka bang kasama sa munisipyo that will corroborate and confirm that indeed Aka Alice Guo endorsed that document?
Yes, yes, Your, yes, Your Honor.
May kasama ka ba na pwedeng mag-testify to corroborate your statement?
Ang ano po, ah, si Councilor Rene Rivera po, ganito po yun eh. Kinausap po daw ni Mayor Alice Guo si Honorable Councilor Rene Rivera para po ah, ma-agenda po itong ah, Sungwang Technology po.
Uh, Mister Chair, ilan po, sinabi niya, sin, ah, sinabi daw, ginamit mo yun daw.
Opo.
Huwag mo lang sasabihin yun daw. Alam mo eh, ikaw naman, no.
Opo, ah,
Mayor, pambira ka naman eh.
hindi po, ang sa,
Ah, mi- ma- ah, Mister Chair, eh, ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
hindi po, hindi, hindi po sir, hindi po.
Ah?
Hindi po.
Oo.
Sina,
Hindi po ako high school graduate.
Mayor,
Matalino ito eh. Oo. Huwag kayong magsabi ng daw. Nakakasiguro kayo, di ba? Hindi po ba?
hindi, eh,
Hindi po ba?
ganito po yun, ah, Mister Chair.
Ah, gu- gu-
Ah, sinabi po ni Rene Rivera, si Councilor Rene Rivera,
gusto ko pong sabihin, Mister Chair, na gusto kong malaman kung sino nagsisinungaling sa inyo. Sapagkat ang sabi po ni Congressman Paduano, we can cite any of you in contempt. Gusto kong sabihin po ninyo, ha, bilang kapwa Pilipino at bilang kapwa public official, ang totoo dito po, under oath po kayo.
opo, sinasabi,
Oo. Sige po, yung tanong po ni Congressman Paduano, pakisagot lang po ng maayos.
ah, sir, pwede pong pakiulit, ah, Your Honor.
Ah, ganito po. Ah, you mentioned about a certain councilor that uh, will testify and corroborate your statement that i- it is Aka Alice Guo that uh, endorsed such document. Sinong councilor ngayon?
Si Councilor Rene Rivera po.
Oh, nandito ba siya ngayon?
Ah, wala po siya.
Wala siya. But, uh, Mister Chairman, can we invite just to cover, corroborate because I think it is not uh, the mayor now is lying. It is uh, Aka Alice Guo who is lying. So, may we invite Mister Chairman the next hearing?
Comsec, please take note. Yes.
May, may I continue, Mister Chair?
Okay, please proceed.
Okay. So, ulitin ko yung tanong ha, alam na lang ha. So, sino ang nagsisinungaling sa inyo? Sabi mo, hindi ka nagsisinungaling. Ibig sabihin, binabanggit mo, si acting mayor ang nagsisinungaling.
Opo, Your Honor.
Okay. Mister Chair, inamin po niya na yung acting mayor po ang nagsisinungaling at siya ay nagsasabi ng totoo. Acting mayor, ano po masasabi niyo dyan?
Ah, kasi po ganito yun po eh.
Sinungaling daw po kayo.
Ah, kasi po ganito po yun, ah, Chair. Ah, ah, tinawagin po ako ni Councilor Rene Rivera po na pinapa-agenda daw po ng aming Mayor Alice Guo itong Sungwang Technology po para para susunod na session po na bigyan namin pong lono.
Ah, totoo po ba yon, Miss Alice? Pinapa-agenda niyo? Hindi totoo.
Your Honor, hindi ko po alam yon.
Hindi mo alam. <laughs> Okay. Ah, Acting Mayor, Acting Mayor, ah, sino po ang nag-apply ng lisensya sa PAGCOR ng POGO?
Mister Chair, can I interject?
Alam niyo po ba? Dapat alam po yan ng Sangguniang Bayan.
Ah, hindi ko hindi ko po alam, ah, siguro po pag ah, dumating po si Rene Rivera po dito sa ating ah, ah, session sa susunod, siya po ang nakakaalam.
Ah, sige po.
Mister Chairman, Mister Chairman.
Ah, Miss, ah, Miss, ah, Miss Alice.
Uh, wait, um, please. Uh, please kindly wrap up, uh, Congressman Abante, so that we can follow the list of interpellators. However, any of the members may call the attention of the chair if uh, they want to say anything related to what was being discussed.
Ah, opo, opo.
Uh, of course, with the indulgence of the, the member who has the floor. No? So, uh,
Yeah, may I continue, Mister Chair?
please proceed, and then later we will uh, uh, recognize uh, Congressman Franz.
Okay. Ang binabanggit mo, Miss Guo, kayo ay Pilipina. Pero bakit sa lahat ng nakita kong korporasyon, kung saan kayo ay kasama, puro mga Chinese ang kasama nyo? Bakit po? Wala ba kayong tiwala sa Pilipino?
Ah, may Filipino naman po kasama po, Your Honor.
Puro Chinese yung kasama mo ron eh. May Pilipino ron sa korporasyon sapagkat kailangan may sixty percent na take ang mga Pilipino ron sa korporasyon. Pero nakikita ko, puro Chinese ang kasama mo. Bakit? Wala ka bang tiwala sa Pilipino?
Ah, malaki po tiwala ko po sa Filipino. May mga Filipino naman po na kasama po sa corporation po.
Wala. Kinakailangan makita mo uli. Ah, nakikita ko puro mga may iksi ang apelyido eh. Kayo naman, oh. Ah, magaling kayo magsinungaling. Ito po bang nasa China Bank na ito? Ah, paki, ano yung ngayon figure dito? Ah, Pirma nyo to? Pirma nyo po ba ito? Ah, sa China Bank? Ito ba'y pirma nyo?
Secretariat, can you please show the document? And uh, uh, kindly wrap up, uh, Congressman Abante.
Yes, yes.
Thank you.
Oh, importante lang po ito. Ito. Paki-identify lang po kung pirma nyo. Huwag nyo nang tanungin ng abogado nyo. Sabihin nyo lang kung pirma nyo.
Ah, Your Honor, um, regarding po kasi sa bank transactions po, since I have unblocked cases po, I invoke my right against self-incrimination po.
Hindi. Pirma lang ang tinatanong ko eh. Kasama ba yon sa kaso mo?
Ah, Your Honor, meron po kasing ah, bank documents po and ah, meron po kasi akong unblocked cases po.
Yung pirma? Yung pirma? Okay. Ah, ito, itong, itong next. Pirma mo ba to? Itong cheque dito. Paki-show nga kung pirma niya. Ah, sabihin nyo lang pirma nyo eh. Oo. Kung pirma nyo lang.
Ah, Mister Chair, I'm so sorry po. Since related po sa Baofu po, I, I invoke my right against self-incrimination po.
Okay.
Sorry po talaga.
Meron ba kayong biniling property sa Alphaland, Baguio? twenty twenty-one.
Ah, Your Honor, wala po.
twenty twenty-one.
Ah, hindi po natuloy.
Hindi natuloy.
Opo.
Pinangalan nyo sa isang uh, sa isang nagngangalang Ann Jaime.
Al- ah, hindi po, hindi po natuloy.
Totoo hindi? Hindi, totoo ba hindi na pinangalan mo sa isang nagngangalang Ann Jaime? Whether natuloy o hindi, pero pinangalan mo sa nangangalang Ann Jaime.
Ah, hindi po. Ah, hindi po.
Pagkatapos po niyan, ah, the Alphaland Management agreed to have the property of Alice Guo transferred from her name to the corporation. Yung pang ginawa nyo. Inaprobahan po ito ng chairman, ng assistant vice chairman.
Ah, Your Honor, ano pong, sorry po, ano pong corporation po?
Hindi, sa'yo. Property mo eh.
Opo, pero ano pong, sorry po, ano pong corporation po?
Alphaland.
Opo, pero from, ano pong name po, Your Honor?
Alphaland po, hindi po natuloy po.
Bago ko magbigay yung pangalan, sabihin mo muna sa akin kung may property ka doon. Ikaw naman.
Ah, hindi po natuloy po yung property po, Your Honor.
Pero nagbayad ka ng down payment.
Opo, may down payment po ako binayaran. Hindi lang po natuloy.
Okay. At cheque ang binayad mo.
Opo.
Okay. Meron akong kopya ng cheque dito. Pakitingin nga kung hindi pirma mo. Ito ang pirma mo. Kasi kung, kung iyong ani namin na ito'y binayaran mo ng twenty-three million eight hundred pesos, yun po yung cheque nyo. Totoo ba hindi?
Ah, Your Honor, ah, about po sa bank transactions po, um, and ab-
Hindi, hindi nakasama sa case mo to eh.
Opo, pero may A M L C case po kasi final po sa akin.
Hindi kasama sa case mo ito.
Opo, pero
Isasama natin pagkatapos.
Opo, pero lahat po kasi ng bank transactions po sinama po nila.
O, teka, teka muna. Binan mo, hindi, hindi, hindi pa kasama ito. Ngayon lang to eh, hindi pa kasama ito. Kaya hindi ko pwedeng sabihin right to self-incrimination.
Ah, Your Honor,
Kahit tanungin mo sa abogado mo, hindi pa kasama sa kaso mo to eh.
ah, Your Honor, lahat po ng banks ko po.
Nagbayad ka ba ng down payment sa Alphaland na ang pangalan Alphaland Baguio Mountain Log Homer Incorporated na twenty-three million eight hundred pesos, eight hundred thousand?
Ah, Your Honor, lahat po kasi ng personal banks ko po ay may kaso po ako ng A M L C po.
Hindi pa nga kasama ito sa A M L A.
Kasama po lahat.
Isasama pa lang natin. <laughs> Oo. Ito, pakita niyo nga yung pirma. Hindi pa kasama ito eh. Kaya pwede mo akong sagutin dito. Ikaw naman, no.
Ah, Your Honor, la- yung lahat po kasi ng banks po, ah, sinama po ng A M L C. Kaya I, inv- I invoke my right against self-incrimination po.
Your Honor, andyan ba yung A M L A C? Uh, I, I would like to find out, uh, Mas Mister Chair, kasama ba itong kanyang down payment sa Alphaland Baguio Mountain na twenty-three million eight hundred thousand? Is this included in your um, in your A M L A investigation and uh, cases that you have filed against Miss Alice Guo? Is this included?
Uh,
Not yet.
Magandang hapon po, Your Honor.
Yes.
Uh, with respect to the bank accounts, we have filed a money laundering complaint, Your Honor. And uh, the bank accounts mentioned therein, I can disclose the same. But uh, I am not sure which bank uh, Your Honor is uh, referring to, Your Honor.
Can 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 I show you? Can I show you the uh, can I show you the check? And c- please uh, please uh, tell me if this is included in your A M L A investigation and included in the case against Miss Alice Guo.
Hindi, baka yung bank account eh. Kasi meron tayong bank account na, na certain transaction. B D O eight zero three.
Uh, before the, ano, let me acknowledge the presence of uh, Congressman Roberto Pinping Uy
Meron pero tama ka eh. ten, ten eight zero three.
from and uh, Congressman Lordan Suan.
Hindi, ah, pero yung account number kasama. Sir, sir.
Mister Chairman?
Uh, sir, if I may, that check refers to B D O account number five seven four eight zero one eight zero zero three, Your Honor. And we have filed a money laundering complaint against, uh, Miz Alice Guo, but the money laundering complaint pertains to the payment to the Tarelco, Your Honor. As regards the,
Yeah, but this, therefore, this is not included.
uh, not yet, Your Honor. Uh,
Okay, yon. Hindi pa included eh. Kaya hindi pa to kasama sa kaso. Ah, and I would like to refer this now to A M L C na isama kasi gusto ni Miss Alice Guo isama eh. Okay? Ito ba, ang tinatanong ko, ito ba'y pirma nyo? Pirma nyo ba ito?
Ah, Your Honor, um,
Sinabi mo na na ito, cheque mo. Sinabi mo na na ikaw nagbayad ng down payment. Ito, nakalagay yung cheque, Alice Leal Guo, B D O, Tarlac, Concepcion Branch.
Your Honor, can I consult my lawyer po? Thank you po.
Go ahead.
Sorry.
Sige.
Ah, Your Honor, ah, please allow me to explain. Um, since isasama niyo na nga daw po sa kaso, opo, opo,
Hindi pa nga kasama. Ikaw naman, no? Kaya tinatanong kita ngayon. Tina, tinata, tinatanong kita ngayon, hindi pa kasama eh. Ha?
op,
Hindi pa kasama. Tinatanong ko lang sa'yo kung ito ay pirma mo. Yun lang.
ah, opo, Your Honor, ang, pin, ang explain po sa akin ng lawyer, ang right ko daw po ay I, I, I have right to refuse to answer po dahil pagka sinama na daw po yan, sa susunod po, ah, it might incriminate, in- incriminate myself po.
Well, ibig sabihin, well, anyway, um, uh, Mister Chair, kahit na hindi i-identify, sinabi na niya man dito na cheque niya ito eh. Sinabi niya, nakalagay po Alice Leal Guo. Sinabi niya to, na check, cheque mo to at binayad mo ito. So, right now, Mister Chair, I would like the A M L A C to get this evidence and to, uh, include this in your investigation and the charges filed against Miz Alice Guo. Mister Chair. A M L A C?
Uh, yes, sir, we'll do po. We'll uh, include that in our investigation, and that is highly appreciated, sir.
And please also find out, find out if, uh, the transaction between Alpha Land has been, uh, actually, uh, uh, finished, no?
Consummate.
Have been fulfilled, ma Mister Chair.
Uh, yes, Your Honor, we will uh, look into the into whether that contract has been consummated, Your Honor.
Isa lang pong tanong, Mister Chair. Ah, ilang beses kayong nagkita at nagkausap ni Miss Cassandra Ong, Miss Alice?
Ah, Your Honor, um, hindi ko po maalala yung exact number po kung ilang beses po kami nagkita po.
Tatlong beses ba? Apat na beses?
Ah, more than naman po.
More than tatlo, apat na beses.
Opo, more than naman. More than three, four.
More than three to four times. Nagkita kayo at nagkausap.
Opo.
Okay. Nabanggit mo, Miss Cassie, na nagkita kayo unang-una sa Malaysia at di pa kayo nakikita kahit kailan.
Mister Chair, wala po akong binabanggit na gano'n. Ang sabi ko po nung time na yon is nagkita po kami sa Malaysia. Ah, oto, opo.
Nag, nabanggit mo din na hindi, hindi mo masyadong kilala si Miss Alice Guo.
Ang sabi ko po is kakilala ko po pero hindi ko po ka-close po, Mister Chair.
Okay, kakilala mo pero hindi mo ka-close.
Opo.
Pero nagkita kayo more than four times. Pero hindi kayo close.
Yes po.
Miss Guo, kayo po ba'y nagpunta ng Malaysia, dumaan kayo sa regular na flight?
Your Honor, regarding that question po, I invoke my right against self-incrimination sa final po ng immigration po. Sorry po talaga.
Ah, so, n- nag-file na ng immigration sa inyo.
Opo.
So, hindi mo pwedeng sabihin sa amin kung ikayo ay do- sumakay sa eroplano o nagbangka kayo puntang Malaysia.
Ah, I invoke my right po.
Tulad ng ginawa ni Sheila.
Opo, I, inv- I invoke my right against self-incrimination po.
Okay, nagkita po kayo ni Cassie doon sa Singapore, correct?
Malaysia po.
Sa Singapore, hindi na.
Singapore, kung di po ako nagkakamali, once.
So, nakita po kayo sa Singapore, correct?
Once po.
Once. Noong sa Singapore, ay kasama niyo si Sheila, si Wesley, at si Cassie, at yung siyang na siyang nag-arrange ng hotel para sa inyo.
Ah, yung Zhang po, hindi ko po nakita po.
Okay. Now, sinabi ni Kayo sa akin na wala kayong pinag-usapan. Hindi ba kayo nag-meeting doon sa Sing- Singapore? Nakakapagtaka naman na nagkita kayo roon, hindi kayo nag-meeting.
Ah, hindi, hindi po, Your Honor.
Anyway, Mister Chair, yun lang po ang aking tatanong. Maraming salamat po.
Thank you, Congressman Abante. The next to interpolate, before that, uh, Congressman uh, Pumaren, would you like to say something? Make, please make it short.
Yes, uh, te- te- yes, sh- short lang ah, in connection with the question of uh, Honorable Abante, kay Acting Mayor. Saan ba si Acting Mayor? Yes. So, um, ah, kanina po tinanong po kay ni ah, Congressman Abante kung na-meet niyo po yung applicant, yung may-ari po nung POGO. Ang sabi niyo po, hindi niyo po kilala. Tama po ba?
Oo.
Nung time ng Vice Mayor kayo, sino ba ang pumipirma ng resolution pag pinasa?
Ah, lahat po ng mga councilor po,
Hindi po, yung final signatory.
ako po ang attested.
Kayo po, di ba?
Attested po.
So kung kayo po ang pumipirma, sisiguraduhin niyo po na kilala niyo dapat lahat ng mga aplikante. Tama po ba? By the way, bago niyo po sagutin, na galing po ako ng L G U.
Opo.
So alam ko po lahat ng mga dapat gawin. So, ang tanong ko po ulit, ah, hindi niyo pa rin kilala yung POGO operator? Hindi man lang niyo inimbita sa isang, ah, ah, isang session o isang, ah, committee hearing?
Ang pagkaalam ko po, ang legal matter po at saka yung chairman ng ah, Games Amusement po, sila sila po ang ano, sila po ang nagkaroon ng
Hindi, hindi, hindi po. Ah, ah, Acting Mayor, kahit sila po nagpaano, isasubmit sa opisina po nyo, kayo po nagpipreside eh. Hindi naman yun po ipapakalendar yun, hindi rin nyo po itatackle yan kung hindi po kumpleto ang papel. Tama po ba yun?
ang ah, yes, Your Honor po, ang po kasi nagpakalendar si Councilor Rene Rivera po sa Sangguniang Bayan Secretary po.
Hindi po tama po yung kahit nakakalendar. Kahit naka-agenda po yan, titignan nyo po yung papel. Kumpleto ba mga requirements nito? Sino ba may-ari nito? Tama po ba to? Tama po ba yun?
Kasi po, kasi ako po lang ang nag-a-approve based on the approval po ng Sangguniang Bayan.
Hindi. Hindi. At alam, alam ko po yun. Mister Presiding Officer, Ang Vice Mayor ang pipirma. Bago po i- i- itawagin yung proponent niyan para magdepensa, titignan niyo po kung lahat po na requirements nandoon. Kung wala po, hindi kumpleto po yung requirements, pwede niyo sabihin, hindi pwedeng i-discuss yan. Dito may makasama ko mga congressmen, puro galing pong L G U yun, tama po ba? And, and also, the mere fact na in-endorse ni uh, Guo Huaping yung POGO na yan, ano ibig sabihin niyon? Ah, siya may-ari dahil pumapayag na kayo? Yun lang naman, wag lang po kasi, kasimple, Mister Presiding Officer. Kasi hindi mo dapat aprubahan yun, hindi nyo pwedeng i-discuss sa floor yan. Kahit in-endorse ng kahit sinong majority floor leader yan o konsihal, na without the, all the documents na present sa inyo.
Kasi po, ah, nagmamadali po yung mga
So, parang V I P itong anong to. Parang so special.
ah, ah, Your Honor,
Pag hindi ba nyo na-aprobahan to nung araw na yun, ah, titigil ang buhay sa Bamban at kailangan nyo madaliin kahit walang dokumento?
ang sabi po ni Honorable Rene Rivera, Committee on ah, Legal Matter po, nagmamadali daw po itong kumpanya nito para mabigyan po ng lono.
The more nga dapat yung chinek yung papeles, bakit nagmamadali? Tsaka pangalawa po, um, sino po bang mataas? Konsihal po o Vice Mayor?
Ah, Vice Mayor po.
Vice Mayor. So nakinig po kayo sa konsihal na kailangan itackle to, nagmamadali.
Ah, ka- ah,
Without the, all the right documents.
ac- actually po, nasa ombudsman na po yung kaso na nagkaroon po kami ng ah, suspension po ng three months.
Kaya nga ba. Well, anyway, last lang, last na lang, Mister Ano. So, in essence, kaya nyo minadali yan dahil sinabi po ng konsihal na Rivera na kailangan minamadali. And then kanina, sinabi niyo po, um, may endorsement po galing kay Guo Huaping. Tama po ba?
Ah, ang ano po kasi, ah, kinausap po ni ah, Mayor Alice Guo si Honorable Rene Rivera para po i-agenda po itong Sungwang Technology.
So, this must be a very special resolution for the mayor, for the councilor, to pressure the vice mayor to discuss it na kagad sa session. So, yun lang po, Mister uh, Chairman.
Thank you. Thank you.